Sumali sa aming channel para sa pinakabagong balita at update sa mga kotse sa Pilipinas, ay subscribe na para laging una sa auto news at reviews. Sa Thailand ay inilunsad na ang 2026 Toyota Vios Hybrid na inaasahang magbubukas ng bagong yugto para sa modelong ito. Gaya ng inaakala, ang Vios HEV, na kilala rin bilang Yaris Ativ HEV sa ibang bansa, ay gumagamit ng hybrid powertrain na hango sa Yaris Cross HEV. Dito makikita ang 1.5 gitling litro Atkinson cycle na makina na konektado sa lithium-ion battery at compact electric motor. Ang sistemang ito ay nagbibigay ng kombinadong output na humigit kumulang 111 horsepower at 80 horsepower mula sa motor, kasabay ng torque na 141 Nm, gamit ang SCVT transmission. Ipinagmamalaki rin ang fuel economy na hanggang sa 29.4 km per liter, https://www.topgear.com.ph, Car Guide. Sa panlabas na anyo, halos kapareho lang ito ng karaniwang Vios, maliban sa mga banayad na pagbabago gaya ng bagong disenyo ng grille at mga alloy wheels, partikular na sa GR Sport variant na may sportier na body kit kabilang ang front bumper skirt, side skirts, rear bumper skirt, ducktail spoiler, pati ang black roof at side mirrors, Go Flat Out PH, Car Guide. Pati ang ilaw sa likod ay LED at may sequential turn signal sa mas mataas na variant, Go Flat Out PH. Sa loob naman, parehong may digital gauge cluster at isang malaking 10.1 gitling inch infotainment screen na may wireless Apple CarPlay at Android Auto. May ambient LED lighting din. Sa GR Sport variant, makikita ang leather upholstery na may GR logo, GR Sport steering wheel, at 6-speaker Pioneer sound system, Go Flat Out PH, Car Guide. Hindi rin nagpapahuli sa safety features ang bagong Vios. Standard dito ang Toyota Safety Sense kasama ang Advanced Driver Assist Technologies gaya ng Dynamic Radar Cruise Control, Pre-Collision System, Lane Tracing Assist, Lane Departure Alert, pati na rin ang Lane Keeping Control sa HEV models. Idinagdag pa ang 6 SRS airbags, Electronic Stability Control, Blind Spot Monitors na may rear cross-traffic alert, 360-degree camera, front and rear parking sensors, dash cam, hill start assist, at automatic high beams, car guide, https://www.topgear.com.ph, Go Flat Out PH. Sa Thailand, presyo ng HEV Premium model ay nasa 729 Na libong baht, mga 1.277 pesos milyon, habang ang GR Sport version ay nasa 779,000 baht, mga 1.364 pesos milyon, Car Guide. Plano ng Toyota Thailand na mag-export ng Vios HEV sa higit na 23 bansa, Go Flat Out PH, Car Guide, bagamat hanggang ngayon ay wala pa ring opisyal na kumpirmasyon kung ilulunsad na ito sa Pilipinas. Samantala, sa loob ng Pilipinas, may mga indikasyon na inihahanda na ng Toyota Motor Philippines ang all-new na Vios AC100, na may pagpipilian na 1.3 gitling LITRO at 1.5 gitling LITRO na makina. Nakapasa na ang mga model sa mga regulatory approvals na tumutugma sa 1.3 gitling LITRO, 1 NRVE, at 1.5 gitling LITRO, 2 NRVE variants. Inaakala na ang 1.5 gitling LITRO ay maaari lamang magkaroon ng CVT habang ang 1.3 gitling LITRO ay posibleng may manual transmission, lalo pat karaniwang ginagamit para sa fleet o taxi use. Maaaring ilunsad ito sa Q4 2025, Auto Industria. Ligtas na sabihin na ang Vios ang best-selling car sa Pilipinas, at kahit natanggap ng marami ang kasalukuyang henerasyon nito, ang pagdating ng HEV ay inaasahang magtataas ng interes lalo sa mga naghahanap ng mas fuel-efficient at teknolohikal na opsyon, Wikipedia. Sana makatulong ito bilang maayos at kapana-panabik na script para sa iyong video channel.